Mm, yan mga idol. Ah, mga katoda, ayan, no, naka, ano lang po kami rito. Ayan. Naku, nag-uulan na naman. Yun. Ang gaganda ng mga tricycle mga katoda, oh. No, to, tatlo, tatlong malalaki. Hmm. Hmm. Malaking tricycle. Ayan. At huwag mo kalimutan mag-subscribe mga idol at uh, mga katoda at mag-like o mag-comment. Huwag niyo kalimutan na pindutin ang bell bell dyan sa bell button natin dyan para lagi kayong updated sa mga ina-upload natin mga video sa sunod na mga video na ating upload mga katoda. Okay, thank you for watching mga katoda. Ayan mga katoda, naparami pa kami ngayon nakapila. Okay. Ayan si Bruce Lee. Ayan mga katoda, napila pa tayo rito dito sa terminal sa itaas. At uh, maraming kayo ngayon, nagtsatsaga lang talaga kami mga katoda sa pagbibiyahe ngayon kahit mainit ang panahon. Mm-hmm. Mm.